Ko. Ayan, tayo po ay mag-prepare na po ng ating ulam pananghalian. Ito po, tayo po ay magpaksiw ng tamban na sariwa at ayun po, at iba-iba pang klase ng isda dyan like uh, mm, tulingan, mayroon dyan sa ilalim. So ayun po, ayan ang aking magiging ulam ngayon tanghalian. Ayun po guys, atin ang buksan. Ayan. Hmm. Ayan po. Pagkatapos po niyan, pag malapit na po siya maluto, lagyan natin siya ng mantika para mas masarap. Ayan po mga palangga ko. Ganun lang po kasimple ang aming buhay dito sa probinsya. Ayan, sariwang isda at makakabili ka na ng kaya at abot ng ating bulsa po. Ayun po. Ayun guys, medyo maingay ang aking bubong, gawa ng umuulan na naman. <laughs> Ayun, shout out sa aking mga supporters, followers, friends and family na patuloy na nagsusuporta sa aking mga mumunting video, Ramil Javier Ela Vlog, and also shout out sa aming tahanan sa team Walang Iwanan, sa aming admin na si Sir G M Castro T V Vlog and the rest of my uh, family sa team Walang Iwanan. And also shout out sa admin din ng Team Beehive, talaga naman si Ma'am Marge Gordon, si Sir Jandel uh, Sarmiento, Ma'am Arvin Vlog. Ayan, shout out po sa inyo at sa isa pa ring team na nag-akap sa akin sa Team Katabas Kabsat Walang Iwanan at sa Team Wala Palagi sa Mood pero may ngiti sa labi, si Sir Alex Garcia at saka si Ma'am Jean Ardon, ayan, Ma'am Jo uh, Gonzales at saka si Sir Omag Ramyo yung Gory, ayun ang kanilang team. At saka sa Team Lamga, ayan, Diyos mio, talagang nakakatuwa na talagang inaakap tayo ng mga ito. At saka si uh, sa Team Langgas, Ma'am Poroy Chilen, ayan, yun lang ang naalala ko. At kagabi, may panibago na namang team, ang uh, Team Lawin, ayan, ang kanilang team, Aangat. Team Lawin, Aangat at saka Team Scrabble, ang kanilang admin na si Sir Lawin at saka si Sir Arwel Clemente. Ayun, shout out, shout out. Maraming salamat po sa inyong lahat. Wow, lumalago po talaga at dumadami po ang ating pamilya. Ayun, kasi yun naman po talaga ang dapat, lalo na po dito sa ating sa social, sa social.